Magandang araw mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin ang pahayag ni Usec Claire Castro para sa mga O F W voters natin kasi nagsimula na ang online voting. Ito sa News five na post one hour ago, the Palace encourages overseas Filipino workers to unite in the overseas absentee voting. According to Palace Press Officer Usec Claire Castro, O F Ws deserve to fulfill their duty as a Filipino. She added, only deserving and dependable leaders should be voted, especially supposed leaders who are not selling the country in any way. So medyo may pasaring. Bakit? Uh, may kandidato na ibinebenta ba ang ating bansa? So ito po yung exact word, quoted word ng Usec Claire Castro. O, para sa inyo mga O F Ws ha, pakinggan nyo ang pasaring. Gampanan niyo po ang inyong tungkulin bilang isang Pilipino. Correct. Uh, it's a sacred duty ng bawat Pilipino. Bumoto po kayo ng nararapat, bumoto mula sa puso. Correct. Ito na yung medyo pasaring. Huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong. Mm-hmm. O kayo'y nabayaran. Kundi iboto nyo po ang mga taong nararapat. So, dalawa ang nakita kong opinion ko lang ito ha. Ito lang yung nakita ko. I don't know kung ano talaga ang ibig sabihin ni Usec Castro. Kaya lang words can have different meanings sa iba't ibang tao. So, ang opinion ko, yung sabi niya na huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong. Anong uh, pagkaintindi ko nito? Para bang ang mga O F W walang sariling pag-iisip, walang sariling prinsipyo o paninindigan na nadadala lang sa bulong. Iyon ang pagkakaintindi ko dito. Huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong. Meron bang bumubulong? Meron bang nagdidikta sa inyo, mga O F Ws? Parang katulad din sa Yung Zero Remittance Week, yung kailan ba yun? Uh, March twenty to April four. Ang duda ni Secretary Juan Ponce Enrile, eh, merong nag-a-advise o may bumubulong, may nagdidikta sa mga O F Ws na huwag magpadala. Kaya nag-react ang mga O F Ws. Sariling desisyon namin ito. Walang nagdikta sa amin, ganun. So ito na naman, pagdating sa botohan, I don't know anong basihan ng Usec Claire Castro, bakit niya sinabi na huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong. So comment nyo mga uh, minamahal naming O F Ws kung binubulungan ba kayo, dinidiktahan ba kayo sa inyong boto. Okay? Ito. O kayo'y nabayaran. Nako, ito pa ang mabigat. <laughs> uh, sino bang mga kandidato na magpunta pa sa inyo para bayaran kayo? Meron ba? Uh, parang napaka-imposible naman na nandyan kayo sa iba't ibang bansa, pupunta dyan ang mga kandidato para bayaran kayo. Ganon ang dating nito eh. Huwag kayong bumoto dahil lamang sa bulong o kayo'y nabayaran. Kundi, iboto niyo po ang mga nararapat. Dapat ganun na lang sana. Uh, bumoto mula sa puso. Correct yun. O, ulitin ko ha. Maganda pa yung unang sinabi. Gampanan nyo ang inyong tungkulin bilang isang Pilipino. Bumoto po kayo ng nararapat. Bumoto mula sa puso. Iboto nyo ang taong nararapat. Tama na yun. Tama yun. Kaya lang yung pagsabihan niya kayo na huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong. Para bang minamaliit kayo ni Usec Claire Castro dahil nabubulungan kayo. O kaya'y kayo'y nababayaran. Uh, uh, parang to me, hindi ma- kung ako ang O F W, hindi maganda ang dating sa akin. I don't know sa inyo, mga kababayan nating O F Ws. Okay, so magbasa tayo sa mga comments. Ito, Delbert Tan. Sinong nagpapabayad? O, ang pagkakaintindi ko, ang mga O F Ws nagpapabayad. Kasi directed sa mga O F Ws itong salitang ito. Sino pa? Ekek Mem, sabi niya, parang malakas at marami ang P D P dahil nagwawala sila sa comment at reply. Pero may kasabihan, never underestimate the silent majority. By the way, good luck. Hmm.
Saijo Imabari, Presidential Barker. <laughs> Ito, bagong tawag kay Yusek. Presidential Barker. May ganito pala na posisyon. Nakita ko sa social media, haha, mag-report ng mga magagandang magawa ng Pangulo, tag-aw-aw man kahit anong sabihin. Duterte, Duterte, okay. Yan, Kel- Kelvin Thompson. Ha ha ha, early ng dayaan, auntie. Pag sabihan mo ang boss mo, huwag mangdaya. Oh, marami ng O F Ws na nag-online voting. Vote straight P D P laban ang mga O F Ws, iba naman ang lumalabas. Ano ba yan? Tapos, hikayatin nyo pang O F Ws na bumoto ayon sa puso at hindi yung nabubulungan, nababayaran. Pagsabihan nyo ang Comelec. Bakit ganyan? Charlito Doydoy, bumoto nga kami ng nasa puso namin, pero iba ang lumalabas sa balota. Oh, pakisagot ko no, Yusek Claire Castro, bakit iba ang lumalabas sa balota? Mula sa puso, bumoto sila, straight P D P. Bakit ibang pangalan? Yung nabasa ko lang sa mga posa, merong uh, Tulfo, mayroong Pacquiao, merong Brosas, Bosita, sino pa yung iba? Bakit ganon? <laughs> Clip Lee, magboto ng tama, huwag iboto ang mga adiktos. <laughs> Naka... Hmm. Kasani Ahmad, isa na po ako sa One Vote P D P laban po. We will take <laughs> Petra Abueg, we will take your advice, madam. We will vote straight P D P. <laughs> Restituto Kubi, P D P laban lang tayo, Miss Claire Castro, walang pilitan at bulungan. <laughs> Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig dahil ang income natin ay pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng uh, mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribong Talaandig sa Bukidnon. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na pod ni ang natagaan og yero. Og nagtabang ra ni sa iyang mama ganina og atop. Karon mao na pod ang iyang balay. Og karon mao na ni ang nahatagan namo og yero, mao na ni ang ilang atop ng kawayan ning taon. So mag-atop na ni sila karon.
Ug karon kuya, unsa imong maistorya bahin sa nahatag sa imo nga yero ug karon makaatop na ka?
Sa, salamat sa video ug sa Ginoo nga gihatag aning kuan sin nga hinabang.
Oo.
Friend.
Eh, Oo. Ug unsa pa dayon kuya?
Salamat to gatan-aw sa video nga naghinabang og sin.
Oo.
Sesenta y tres nami nga tabangan og sin.
Mm. Sesenta y tres.
Hinaot unta sa sunod hinabang
Mm.
ang kami tanan, salamat kayo.
Mm. Hinaot unta sa sunod nga pagkuan niya sa pag Oo.
Pa sunod sa panahon sa paghinabang, salamat kayo.
Mm. Daghan pa diay nang inahanglan diri ya. Gawas sa sesenta y tres nga natabangan na. Daghan pa.
Daghan pa, daghan pa.
Ay. Pila diay mo kuya tanan diri ka balay nga kanang diri nga sitio sa Sitio Garden na tanan?
Burag sesenta y uno paingon sa bando kabalay.
Kanang entero sa bando, pila gid mo tanan kay sesenta y tres naman ang natabangan.
Sesenta y tres, sesenta kapin.
Oo.
Hapit mag setenta siguro ning balay diri.
Hapit mag setenta.
Oh.
Oo.
So sa tabok, ama di gid sa mga setenta.
setenta pils tabok.
Oo, mga balay.
Oo, kay kuan man. Og kining imong balay kuya, pila naman ni ka tuig nga ingon ani na ang iyang atop? Pila na siya ka tuig?
Kani siya pagtaon nako burag lima na katuig.
Lima na ka tuig.
Oh, lima na. Karon pa ginilisan, salamat kayo.
Oo. Oh, sige, salamat kaya.